Oh. Sabi, ayan, ano gagawin ni Nenita?
Hello mga guys.
Oh, hello daw mga guys. Oh, ano gagawin ni Nenita?
Luluto po.
Nang? Sabi mo?
Tinola.
Ayan, isinama ko dito si Nenita sa kusina para magluto. Ayan po. Magluluto kami ng tinolang, ano to?
Manok.
Manok. Ito, ano tawag natin dito?
Kaboy.
Sibuyas.
Sabuyas. Si.
Sibuyas.
<laughs> Kabuyas.
<laughs> Sibuyas. Kabuyas sa kanila kasi. Si.
Si.
O, sa Tagalog. O, sa Tagalog. O, sa Tagalog yon, sibuyas.
Saluyot.
Ayan. Ito, ano tawag dito?
Tanglad.
Tanglad. Ito, dahon ng, ayan, dahon ng sili.
Sili.
At nilagyan din natin ng onion leaves. Ano tawag dito?
Onion.
Ayan, ayan. Magluluto po tayo. Hello, Net! Kamusta? Ayan, gising na sila at nakapag-breakfast. At ngayon naman ay nagpe-prepare kami para sa lunch. Ano niluluto natin, Nenita?
Kabuyas. Oh. <laughs>
Kabuyas. Kabuyas? Nagluluto daw kami ng kabuyas. Ayan, kami ay nagluluto ng... Ano niluluto natin? Ayan.
Papaya.
Papaya. Ano halo ng papaya?
Kabuyas.
Kabuyas. Okay, magtitinola po kami ng manok. At ano pinupukpok ni Nenita?
Bawang.
Bawang. Okay, bawang po yan. Ano pa ginayat ni Nenita? Sibu. Ang tawag dito?
Sibuyas.
Kama.
Kamatis.
Ito. Ganito, anak, ganito.
Ano lang
Ayan. O, ganito. Pitpitin mo muna kasi wala na yung aking almiris eh. O, ginaganyan ko na lang nakatago. Hindi ko na kasi ginagamit. <laughs> O, pag ano, ito lang, ganunin mo lang. O, inaano ko lang ng kutsilyo. Ganunin mo lang siya, o. Ayan, ganunin mo lang, ipitin mo lang. Baka maanuhan. Ganun lang. Parang dinaganan mo lang siya. Ayan. O, tama na, okay na yan. Marami na. O, tapos, saka mo tatanggalan siya ng, ayan, tatanggalan mo lang siya ng balat. Ayan po. At kami po ay magluluto ng lunch. Si Mylene ay naglalaba. Si Sinea naman naroon naglilinis din. At si Sininita, ayan, tinuturuan ko din po ito para matuto rin siyang magluto. Kasi si Mylene naman, si Sinea marunong na. Ito talaga, ayan oh. Oh, at least po may alam na siya. Marunong ka na?
<laughs> Kaayak man ng kabuyas.
Oh. Ay, nakakaiyak daw ang kabuyas. <laughs> Huwag kang lumapit sa kabuyas. Naiyak daw siya sa sibuyas. <laughs> Naiyak ka, oh. Pag ano, huwag mo ikukusot sa mata. O, layo lang. Ganon talaga yan. Mahilam, oh. Ayan, nandito kami. Ayan po. Nasa lutuan. At kami ay magluluto ng, ano, okay, tinola. Itong papaya, ihalo lang natin sa tinola. Ayan.
Ayan. O, ayan. Onion leaves. O, ayan. Nagagayat po si Nenita ng onion leaves. Ayan. O, pagsabay-sabayin mo para mabilis. Ayan. Ang kamay ha. O. Tinuturoan po natin para masanay yung kamay niya. Ayan. O. Diba? O. Pag natakbo, usod mo lang. O, lagay mo na yan doon. Yan. Diba? O, sige lang. Gayat.
Okay.
Okay lang. Kahit hindi pa slant, okay din yan. O. Ayan, kasi yung kamay niya talaga hindi pa maano paggagayat eh. Okay. O, lagay mo doon kasi, hindi, nilagyan ko lang po ng, kunin mo yung lalagyan natin ng kasangkap. Ayan. O, lagay mo yan dyan, be, sa isang gilid. May sili. Pinitas ko yung sili. O, ayan, o. Patingin nga. Naiyak. Saan ka nakalan? Ayan. O, ayan. So, pagpahina, itaas mo lang ganun, ha? Ayan. Magluluto na po ito. Ano tawag dito? Ano tawag? Sandok. Okay. Ayan. O. Ano unahin natin?
Mantika.
Mantika. O. Tingnan mo net, ha. Ikaw maglagay. Ayan, ganyan. Titingnan mo, ha. O. Ayan. Maglalagay tayo. Konti lang, ha. Hindi tayo mag, ano. Ayan, o. Mantika. Pagkatapos ng mantika, papainit-initin. Asan yung pot holder? Ayan. Gagamit ka lagi ng pot holder, ha. Ayan. Para hindi ka mainitan. O, wag basta, ano, kasi mainit yung apoy, ha. Ayan. Kasi si Nenita po yung medyo slow sa kanila. Kaya talagang kailangan natin siyang matuto. Ayan. Kailangan nating matuto. Ayan, kitang-kita mo, ha. Kasi kaya sa kawali natin gagawin. Okay. So, o, ang susunod ay, o,
Bawang.
bawang. Bawang muna, no? Ako kasi bawang lagi inuuna ko eh. Pero may luya pa yan. Tignan mo na. O, ano unahin natin? Net.
Bawang. Ano na?
Ayan, unahin natin ay, o, bawang. Ilagay mo yung bawang. Ayan, ilalagay na ni. O, huwag mo ilalapat ang iyong kamay dito ha. Mainit ang kawali. O, ganun-ganunin mo. Ayan, halo-halo, konti. O, ayan. At mayroon pa pala tayong luya. Nakalimutan ko yung luya.
Tinuturuan ko po kasi siya kasi grade 5 na siya. Yung kanilang subject sa PLE ngayon po ay cooking. Kaya kailangan matuto. Anak, huwag mo ilalapat sa ano ha, ang kawali. Ayan. Nakaangat lagi yung sandok ha. Ayan. Kasi baka kamapaso. Tatandaan mo, mainit ito ha. Mainit. O, hawakan ng ito. Hawakan mo. Halo-halo mo. Pag brown na siya, brown. Alam mo yung brown ha. Ano isusunod mo? Sibu?
Sibuyas.
Okay, pwede na natin isama yung sibuyas. Ayan. Yan, lagi naman kami dito sa labas nagluluto. <laughs> May lutuan kasi kami dito sa labas. Kasi doon sa loob, nag-aamoy ano eh. Nag-aamoy niluto pag doon kami sa loob. Ayan. At, eto na. Ano ang susunod? O, sibuyas.
Sibuyas.
So, ilalagay natin ang, oh, para lang po matuto siya kasi sa grade 6, ganun din. Nagpapaproject yung mga teacher ng cooking. Ayan, katulad ni Miley, naalala mo si Miley noon, di ba? Binlog ko din yun, no? Kasi nga, ayan, si Mylene kasi po, madali naman siyang turuan. Ito kasing batang ito pa po, medyo mabagal. Sige, ano mo lang, halo-halo lang yan. Nako, nangangamoy na, no? O, yan. Ang paghalo ganito, yan, ganon, ha? Ilagay mo siya doon sa gitna. Huwag mo na hawakan. Okay lang. Yan, ganon-ganon lang, oh. Ayan. O, sige, o, ikaw. O, tapos lalagay ko yung luya. Ayan. Luya. Tapos, kasi nilagyan ko din ng kamatis. O, lagyan natin ng kamatis. Pwede namang walang kamatis. Kaya, <laughs> gusto ko nang may kamatis. Para yung lasa niya, yan. Sige, ano mo lang, be. Pampatanggal din kasi yun ng, ano, ng lansa. Ayan. Maglalagay tayo ng tanglad, ha. O, mamaya ilalagay natin. Ayan na. So, paano-anuhin lang natin yung sibuyas at saka yung luya, yung medyo luto na para yung amoy ng tinola. So, sa kawali kami po nagluto kasi nga, para makita lang ni Nenita kasi pagkaserola, gaganon pa siya. O, yan ha. Tapos, ilalagay na natin ang susunod. O, chicken. O, lagay natin ang chicken. O, haluin mo lang para yung kanyang, yan. O, alam mo na, pagluto ng tinola ha. O, una, ano gagawin? Igigisa ang, ano yung nauna? O, yung puti, ano tawag doon? Bawang.
Bawang.
O, bawang. Ganunin mo, be. O, yan. Pag naghalo ka, yung ilalim ha, gaganunin mo siya ha. O, ganun lang.
Ayan. Tapos ilagay na rin natin yung tanglad, no? Ayan. Para siya ay, para ano, bumango. Ha? Pantanggal kasi ng lansa yung tanglad. O, yung sibuyas pwede nang mamaya kasi mabilis lang naman tong maluto. Yan. So, kuha ka ng ano, wag muna nating sabawan kasi mayroon pa siyang, ayan, matubig pa naman. So, tatakpan natin, ha? Ayan. Silip-silipin natin. Ayan. O, diba? O, hayaan muna natin dyan, Nenita. Medyo maluto na yung chicken. Tapos, maglalagay tayo ng sabaw. Ayan. Ayan. Pagka medyo, ano na yung chicken, luto-luto na. Kasi, mas maganda yung hindi muna natin siya sinabawan, ha? Ayan. Mas maganda net, ganyan, ha? O, tingnan mo yung chicken. Ayan na, may naamoy ka na. O, diba? Ang bango. O, ayan. Halo-haloin mo lang ganyan. Ayan. Kasi maya-maya natin sasabawan, ha? Pag hayaan mo munang mag-ano yung oil niya para yung lasa malinamnam. Ano tawag dito?
Paminta.
Okay, paminta. O, lalagyan ng paminta. O, ayan. Pampabango din yan ng paminta. Ayan. Buong paminta. Ayan. Kasi yung, para yung lansa ng manok, ayan, mawala. Para matuto si Nenita. Kasi doon sa school, hindi pwedeng walang alam, be, ha? Lalo pag TLE, ha? Isa-isahin kayo magluluto, no? Mananahi. Ano pa? Mananahi. O mananahi ka din doon. Ha? Sinabi ni teacher, o ngayon tayo cooking. Next sewing. O mga ganon, tuturuan kayo, ha? O, hugasan mo itong papaya at isusunod na natin maya-maya. Hugasan mo. Ayan. Ayan, para matuto po siya. Si Nenita po talaga, as in talagang pagdating din sa, ayan, pagluluto, wala naman po talaga din siya talagang alam pa kasi hindi naman sila nagluluto ng ganito sa kanila, no? Bihira. Kung magluto man, nanay nila. O, ayan. O, pwede na yan. Ayan. So, pag ano po talaga, inuutos-utosan ko na rin to. Kasi nga po, para yung ano, para may alam din siya. O, patay mo na gripo. Halika na. O, diba? Hindi ka nakita mo to, Net. Nalabas yung may tubig pa siya. Tapos parang lumalabas yung oil niya. Yan.
Dito yun. Ang dami ko papaya. Ilalahat ko na tong papaya na to, ha? Kain ka ng papaya, Net, ha? O, ayan. Ang daming papaya, oh. Kasi isang buong <laughs> papaya ilalahat ko. Ayan. Masarap naman po yan kasi gulay. O, hahaluin natin. Ganon. O, sige nga, ikaw nga maghalo. I-mix mo lang, tapos lalagyan na natin ng sabaw. Ayan. Pailalim, be, pag ganon. O, yan. Kasi pag tininan ka ni teacher, kailangan marunong ka pati paghawak ng sandok. O, doon, banda doon. Ayan, good. O, lagyan mo na ng sabaw. Tapos tatakpan na natin. Ayan. Ayan ha. Tapos pwede na natin ilagay din ito. Yung dahon ng sili huli. Ayan. May ano ng sibuyas kasi para mabango yung tinola. Ayan. O. Tapos lalagyan na. O, lagyan mo ng tubig. O, ang kamay mo ha. Halika dito, ang kamay. Huwag mo ilalapat. O, ilahat mo yan. O, yan. O, diba? Tapos, hintayin na lang natin kumulo at lumambot. Lumambot yung papaya at saka chicken. Ayan, may tanglad. O, di ba? Wow, sarap. Yung tinuro ko sa iyo, ha? Ano yung inuna natin?
Sibuyas.
Ba?
Bawang.
Bawang. Tapos, sibuyas.
Sibuyas.
Ano pa? Luya.
Luya.
O, ginisa, no? May kamatis. Nilagyan ko lang din ng kamatis, no? <laughs> Mano kasi ako sa ano eh, sa mga sangkap. Gusto ko may, ayun, may kamatis, may, ayan. Ang mahal po ngayon ng ano, no? Ang mahal ngayon ng sibuyas, saka ng kamatis. <laughs> Ikaw ba namalengke ka na, Eliza?
Hindi pa.
No, hindi niya alam. Ang mahal ng kamatis. Oh, dito sa amin po, ang kilo na is 190. Kaya maganda yung ano eh. Dito sa amin, dito sa bakuran ko, mayroon po akong tanim na sibuyas. Kaya ako mayroon, ayan, no. Yung sibuyas tong malaki, itinanim ko lang. Yung parang mabubulok na siya, nilalagay ko sa pot. O di pag ano, nakuha lang po ako niyan. Tapos yung sili din namin, ayan, sa bakuran. Kaya hindi ka nabibili ng sili. Ay, ang sabi nila, piso daw ang isa ng sili. Ay, eto, oh. Ayan, pinipitas lang po namin dito sa paso. <laughs> Ayan, sa bakuran. O, diba? O, antay-antayin natin. O. Ayan, o. Pwede ka na munang umupo. Mamaya-maya. Ayan. Habang ano, pero hindi iwanan yung niluluto, ha. Nakabantay kasi baka masunog, ha. Babantayan mo, ha. O, gano'n, ha.
Kotse.
Itong sili, alika net. O, itong dahon ng sili, pagluto na, ha. Titikman natin, lalagyan natin ng kunting patis. Para ano, mamaya na. Walang patis, asin. Ay, nahalo na po ni Net.
Yeah.
Ayan. Ayan, ganyan-ganyanin mo ng sandok, ilubog mo para yan. Tapos, susunod, tatakpan. Ayan, napalambot natin ang tinola. O, buksan mo nga ulit, Net. Si Nia daw ay magluluto ng kanyang favorite na gulay. Ano favorite gulay ni Nia?
Kangkong.
Kangkong. <laughs> Ayan, siya po ang magluluto mismo. O, yan o. Kaunti lang. Ayan, kangkong. O, panoorin mo, Net, ha. Magkonti lang, ha. Ayan, pag mainit na yung mantika. Marami. Ay, konti pa.
Dito.
Sobra naman konti. Yan. Okay na. Ayan. Ayan. At si Nea naman daw po ay magluluto ng, anong gusto mo, be? Nea?
Kangkong.
Ayan, magluluto siya ng ano, adobong kangkong. Ayan, gusto lang po niya yan. Yung inadobo sa toyo. Ayan. Ito na po. Tapos, konting paminta lang. Oh, toyo. Oo, ganun lang yan, Net. Paminta, tapos toyo. Ayan, toyo. Konting toyo. Ayan. Toyo. Ayan na yung mantika natin. Ayan, mantika. Ayos na yung mantika. Oh, ayan. Oh, nakita mo, Net. Alika dito, Net. Tapos, alika. Yung niluluto ni Net ay, oh, ayan. Doon na yung kangkong mo. Ayan. Gusto mo rin lagyan ng sibuyas. Oh. Ayan. Sandok mo. Ayan.
Bawang muna.
Oo, bawang. Bawang. Oh, dito ka, Net. Tabi ka din. Oh, si Net. Oh, ayan. Dito ka, Net. Kain na natin. Anak, yung baraso, ha. Baka mais. O, buksan mo nga, Net. Lalagyan natin ng patis. O. Ayan. Nakulo na po. Ayan. Nakulo na ang kanilang niluluto. At si Ate Nea ay nagigisa ng bawang. Sunod, sibuyas. Ayan. Si Nea ay nagluluto ng kanyang favorite kangkong. Favorite kangkong ni Ate Nea. O, Net, alika, ano ilalagay? Patis, ha? O, pampalasa. O, yung patis namin ay, ano po ito? Galing ito din Mindoro, yung sariling gawa. No? Ayan. Ayan.
Ako nakikita ko dyan.
Ayan, oh. Patis po ito galing Mindoro. Masarap po ito, oh. Ang bango. Ano to? Sariling gawa.
Ayan. Okay na, Nay? O, ayan. O, tapos ihulog mo na tong kangkong mo.
Eileen, linis ka doon, CR?
Ayan.
Ha?
Ayan. Lagyan mo na dito.
Tanggalin mo yung ano?
Tapos tatakpan din, be. Lagyan ng konting toyo. Asan ang takip? Where is the takip? Saan ang takip niyan? Lagay mo doon eh. Ayan. Baka nandito takip. Ayan. Wow! Lagyan ng konting paminta.
Wala na naman.
Oh, ito yung takip ko. Ayan. Lagyan mo na ng
Tuyo.
toyo. Ayan. Takipan pa. Hindi pa malambot yung papaya niya.
Sali ako dyan mamaya pagtapos na kayo. Wow!
Wow, ayan na.
Men.
Nangangamoy na ang kanilang mga niluluto. Habang si Ate Mylene ay naglalaba. Saturday na po kasi. Ayan.
Ah, ganito? Hindi.
Toyo, lagyan mo. Okay, tingnan natin to. Takpan mo muna nak para mabilis lumambot. O, asan ang takip? O, mamaya mo na ano yan. O, ito paminta, konti lang baka. Lagyan nila ng kalamansi. Niluto sa kalamansi na dahon. Kaya ang bango.
Hindi pa
<laughs> Wala pa kayo mapasok. Oh, bakit humina apoy? Patay.
Ada printing namin.
<laughs> Wala daw kuryente. Naubusan kami ng gas. Ayan, naubusan. O, sa kuryente tayo magluluto. Oh.
No. Wala na nga gas.
Hindi, halika. O, ayan.
Ano, si Ninita nagluluto niya.
Hindi, naliligo si Nenita muna. O, ayan. Habang, ayan, at dito lumipat muna kami at kami naubusan ng gas, di kuryente. O, titikman na ni Nia. Nilipat po namin sa di kuryente. Wow. Favorite mo talaga yan? <laughs> Favorite niya po yung kangkong. <laughs> Pag nakakita po yan ng kangkong, ayan. Gusto niya, yan, i-adobo. Okay na? Wow! Yan na po yung kanyang ulam. Gusto niya talaga ito, kangkong. Kaya, pag nakakita po ako ng kangkong, at ano yan, gusto niya ipapa-adobo. Ayan, nakulo-kulo pa niya. Oh. Ayan, oh, konti na lang. Malambot na. Itong kay Sinea, luto na. O, ganun lang kasimple. Iano lang niya sa sibuyas at bawang na may toyo. Solved na po yung ulam kay Sinea.
Mas mahilig po siya sa isda tsaka sa gulay kaysa karne. Yung kinakain lang niya palagi ng karne lang ay chicken. Ayan. At maulan po, maulan. So, grabe po yung ulan, malakas. Pero maigi naman po at umulan dahil ano, yung usok galing sa bulkan, wash out na. Oh. Ayan na. Habang nagsisinilita, naligo muna. <laughs> Habang pinapalambot pa nga naman to. Malapit na po tayong mag-lunch. Ayan, tinuruan natin si Nenita kung paano magluto. Yung gusto ko siyang matuto yung kahit pagdurog man lang ng sibuya, ay ng pagdurog man lang ng bawang, tapos yung pag-slice ng sibuyas, yung kailangan talaga siya alalayan pati kasi baka mamaya mahiwa. O, ayan na po. Titikman. Tikman mo nga ulit, Net. Tikman mo daw. O, tikim mo. Mainit ha. O, titikman na daw ni Net. O, Net, anong lasa? Ayan, o.
Lami kayo.
Lamig kayo. O, diba? Lamig kayo na daw, o. Eto, lamig kayo na. O. Ayan, kain po tayo. Tamang-tama po sa maulang panahon ang sabaw. Ayan. Tikman natin. Lami kaayo na nga. Sarap po. Tayo na po kakain. Kain na po tayo. <laughs> Ayan. Tayo na po magtatanghalian. <laughs> Amoy na amoy ko po yung tanglad sa luya. Sarap. Kita nakaligo na.
Ano, okay na ba yung niluto ninyo?
O, halika dito. Ay, si Tito Herns. O, husgahan mo na, Tito Herns. Ayan, kaya patikimin natin si Tito Herns.
Wow! Sino ba nagluto nito?
Si Nenita.
Wow, ang sarap ah.
Oh.
Oh, ikaw ba talaga nagluto niyan? Wow. At least may idea.
Si Net nagluto.
At least may idea na sila. Kasama sila niya pagluluto.
Oo, si Mylene, tapos na maglaba?
At least may idea na sila sa pagluluto ng tinola.
Oo, si. Oh, ayan. Tikim daw, Ate Nia.
Wow.
Wow.
Mainit.
Mainit. Lami?
Wow, sarap ba luto ni Ninita, Nea?
Ano ito?
Patis.
Patis.
Yan yung galing Agkawayan. Ah, alika dito.
Okay.
Okay na, kakain na tayo.
Ayan. Ayan, at naluto na sila. Sino ba nagluto nito? Wow, ang sarap. Ikaw ba nagluto niyan, Nia?
No.
Ng, ano, Hong Kong? At saka si Ninita? Kayo ba nagluto ni Nia niyan? Oh, yan. Si Mylene kasi marunong na nitong magluto. Marunong na ba magluto niyan, May? Oh, wow.
Wow, nagluto yan.
Wow, nagluto pala yan.
Si Maylin kasi naglalaba. Tapos na maglaba, May? Oh, ayan.
Tapos na.
Dito ulit kami kakain.
Hindi, hindi niya kanina si Ninita.
Ay, oo, kaya lang, pinull out ko doon si Ninita para turuan siyang para turuan siyang magluto, syempre.
Ah, yun. Oo, yun. Maganda yan para pag uwi mo doon sa inyo, ikaw na magluluto. Papakainin mo nga si Nanay Lorna, di ba? Hindi na si Nanay Lorna magluluto. Sabihin mo kay Nanay Lorna, Nanay, ano ba tawag mo doon, Mama? Mama, ako na magluluto ng sudan natin.
<laughs> Sudan.
Di ba?
Si Nia naman, ang niluto ay kangkong. Nakain ka ng kangkong, Net?
Yan, may kangkong.
O, tamo si Nia.
Nakain yan.
Nakain ng kangkong.
Kain sila. Sige.
Kaya yan ni Nita. Sige, Net, o. O, yan na. Dali na, oh. Everybody bow your head and bless us our food. O, dali na.
Yan, thank you po, Lord. Bibigay mo sa amin pagkain. Amen.
Ayun, thank you po. Ayan. At bigyan niyo po ng kalakasan ang aming kakanin. Thank you, Net, sa pag-pray. Okay, let's eat. O, diba? Let's eat na. Ayan. Kasi po ngayon, kailangan natin ng sabaw.
Ayan, kain po tayo.
Ayan, let's eat po. Ayan, happy lunch po. Ngayon po ay 12 o'clock na ng Saturday. Ayan. Kain, kain. Hi, Net. Thank you, ha. Tinulungan ako sa pagluluto ni Net. O, diba? Tapos si Ninea naman, tinan niyo talaga ang kanyang <laughs> ang kanyang ano, ayan.
Paborito kasi na yung kangkong. Bata pa yan, si Nea, kangkong talaga yung paborito niya.
Oh. Favorite niya yan talaga, kangkong.
Gusto niya yung, nakatingin kasi siya noong ano, kumain tayo sa Chowking. Parang doon nag-umpisa, nagustuhan na niya na kumain ng kangkong.
Ah, Tapos, yung sa, ano, sa sinigang, ayan, pinipili niya talaga yung kangkong.
Yan.
Ayan, sige, kain po tayo.
Sanayin din natin to sina Mylene, kumain din ng gulay.
At tayo po ay,
May?
may mainit na sabaw.
May? Kain din kayo ng gulay, ha, Net?
Hindi kasi sa mga yan. Kasi sa kanila, hindi naman nagluluto ng ganito.
Ayan o, si Ninita. Hindi ko pala nakita si Ninita. Ayan.
Bihira. Na, Net.
Yung game, yung katulad sa mall. Ay, merong apps na ganyan eh. Yung nagkakatuwa nila.
No, no, no. No, no! No!
Naglalaban-laban sila.
Ilan ako? Zero! Ilan sa kanya? One!
Ayan, para bumilis yung kamay ni Nenita.
Zero pa ako, zero. Ito na ako.